May napapansin ka bang mali sa mundo? Naramdaman mo na ba na may mali sa mundo? Parang lahat ay papunta sa isang katapusan na walang gustong aminin? May isang kwento na kakaunti lang ang naglalakas loob na isalaysay. Isang lihim na napakadilim kaya't marami ang sumusubok na itago ito. Ngunit ngayon, ihahayag natin ang katotohanan. Maghanda ka dahil ang iyong maririnig ay hindi kathang isip. Ito ay isang biblikal na propesya na unti-unting nagaganap sa ating harapan. At kung hindi ka pa bahagi ng aming channel, mag-subscribe ka na ngayon upang hindi mapalampas ang mga videong tulad nito. Dahil maniwala ka, hindi nila gustong malaman mo ito. Ngayon, simulan na natin ang kwento. Sumisigaw ng tagapagligtas ang mundo, ang mundo ay nalugmok sa kaguluhan. Hindi ito nangyari ng biglaan. Sa halip, matagal nang nariyan ang mga senyales na ang lahat ay bumabagsak, mga digmaan sa pagitan ng mga bansa, karahasan sa loob ng sariling tahanan, katiwalian sa lahat ng antas ng lipunan. Ang mga pamahalaan ay bumabangon at bumabagsak. Ang mga pangako ay ginagawa at binabali. At ang mga tao, sawang-sawa na sa pagdurusa, ay unti-unting nawawalan ng pag-asa. Ang takot ay bumalot sa lansangan. Ang kawalan ng pag-asa ay nasa hangin. Saang direksyon ka man lumingon, tila nasa bingit na ng pagbagsak ang lahat. Ang mga lungsod na dating masigla at puno ng buhay ay napuno ng mga protesta, kagutuman at kaguluhan. Ang pandaigdigang ekonomiya ay bumagsak. Ang mga bangko ay nagsara. Ang mga negosyo ay nalugi. Ang perang dati simbolo ng kapangyarihan at seguridad, ngayon ay wala ng halaga. Sumisigaw ang mga tao para sa sagot. Ngunit, sino ang makapagbibigay nito? Nasaan ang mga pinunong dapat nagpoprotekta sa kanilang bayan? Nasaan ang mga pantas na nagsasabing nauunawaan nila ang kasaysayan? Lahat ay nabigo. Ang natira lamang ay isang malalim na kawalan, isang pakiramdam na may isang bagay na malapit ng mangyari. Isang bagay na napakalaki, isang bagay na magpapabago sa mundo magpakailanman. At pagkatapos, sa gitna ng kaguluhang ito, isang ideya ang nagsimulang kumalat. Sa una, halos hindi ito napansin, ngunit unti-unti ito ay lumaganap sa mga talumpati ng mga politiko, sa mga balita, sa social media, sa mga pang-araw-araw na usapan. Kailangan ng sangkatauhan ng isang matatag na pinuno, isang taong kayang pag-isahin ang mundo, isang tagapagdala ng kapayapaan at katiyakan.
Desperado na ang mga tao para sa solusyon. Gusto nila ng isang taong may autoridad, may konkretong plano, isang taong makakapagbalik ng kaayusan sa gitna ng kaguluhan. At pagkatapos, siya ay dumating. Ang pagdating ng tagapamagitan sa una, iilan lamang ang nakapansin sa kanyang pagdating. Hindi siya dumating na may kasamang hukbo o sa pamamagitan ng dahas. Sa halip, lumitaw siya bilang isang diplomata, isang tagapamayapa, isang taong tila may sagot sa lahat ng tanong ng mundo. Ang kanyang mga salita ay tila balsamo sa isang henerasyong pagod sa labanan. Ang kanyang titig ay nagbigay ng katiyakan. Ang kanyang mga pangako ay matamis na parang pulot. Ang mga pamahalaan ay nakinig sa kanya. Ang mga relihiyosong lider ay tinanggap siya bilang isang lalaking may bisyon. Ang mga negosyante ay nagtiwala sa kanya. At unti-unti, siya ay naging sentro ng lahat ng pag-asa. Nagdala siya ng mga solusyon na tila imposibleng matupad. Napaupo niya ang mga matagal nang magkaaway sa isang mesa upang magkasundo. Pinabangon niya ang bumagsak na mga ekonomiya. Nagdala siya ng makabagong teknolohiya upang lutasin ang matagal ng problema ng sangkatauhan. Bumaba ang karahasan. Ang mga tao ay nagsimulang maniwala na isang bagong panahon ang dumating. Ngunit kakaunti lang ang nakapansin sa mga nangyayari sa likod ng tabing. Hindi nila napagtanto na may presyo ang kapayapaang ito. At malapit na itong singilin. Sumisigaw ng tagapagligtas ang mundo. At ngayon, naniwala silang natagpuan na nila ito. Hindi nila alam kung ano ang paparating. Ang manlilinlang ay nananakop. Hindi na lang siya basta isang pinuno. Hindi, siya na ang naging sentro ng mundo. Ang kanyang pangalan ay nasa bawat pahayagan. Ang kanyang mga salita ay inuulit sa social media. Ang kanyang mga aksyon ay itinuturing na himala. Ngunit hindi siya tulad ng mga pinuno ng nakaraan. Hindi niya ipinataw ang kanyang kapangyarihan gamit ang dahas. Hindi niya kailangang magtayo ng hukbo o magbanta ng digmaan upang masakop ang mundo. Pinangibabawan niya ang mga bansa gamit ang kanyang pang-akit. Bawat talumpati niya ay tila tumatagos sa puso ng tao. Pinangako niya ang isang bagong bukas, isang mundo na wala ng digmaan, gutom o kawalan ng hustisya. Nangako siya ng isang bagong pandaigdigang kaayusan at naniwala ang mundo sa kanya. Ang mga gobyerno na dati ay hindi magkasundo ay sumunod sa kanya. Ang mga sigalot na tila walang solusyon ay napagkasunduan ng may hindi kapanipaniwalang bilis.
Ang silangan at kanluran na palaging may alitan, ngayon ay magkasamang lumagda ng kasunduan. Lumago muli ang ekonomiya, lumawak ang teknolohiya, at sinimulang ipahayag ng mga tao, ito ang pinunong matagal na nating hinihintay. Siya ay isang henyo sa politika, isang estratehista na walang kapantay. Ngunit higit sa lahat, siya ay isang bihasang manlilinlang. Alam niya kung ano ang gusto ng tao marinig. Alam niya kung paano galawin ang kanilang damdamin. At alam niya kung paano niya makukuha ang kanilang tiwala. Ngunit may isang bagay na hindi nila napansin, isang bagay na itinakda na noon pa man. Isang bagay na magbabago sa mundo magpakailanman. Ano ang mangyayari sa susunod? I-like, i-share, at huwag kalimutang mag-subscribe upang malaman ang kasunod na bahagi ng kwentong ito. Ang mga nagtangkang magbabala, ang mga taong nagsikap na magbigay ng babala tungkol sa kanya. Tinuya sila, itinuring na mga hangal, mga taong naiwan sa nakaraan at hindi makasabay sa bagong mundong umuusbong. Paano ninyo madududahan ang taong ito? Sabi nila, dinala niya ang kapayapaan, nalutas niya ang hindi malutas. Siya ang pinakadakilang pinuno sa kasaysayan. At isa-isa, ang mga pinuno ng mundo ay nagsimulang ipagkatiwala sa kanya ang kanilang kapangyarihan. Mga pangulo, hari, gobernador, lahat sila ay nakita siya bilang tanging gabay ng sangkatauhan. At bago pa nila napansin, ang mga bansa ay sumuko sa kanyang pamumuno. Ngunit may isang bagay na hindi tama. Isang bagay na kakaunti lamang ang naglakas loob na tanungin. Oo, tila dumating na ang kapayapaan, ngunit unti-unting nawawala ang kalayaan. Sa simula, nagkaroon ng maliliit na patakaran, halos hindi napansin. Ngunit habang lumilipas ang panahon, ang mga ito'y lumawak, lumalim, lumakas. Ang mga salungat na pananaw ay hindi tinanggap. Ang mga tanong ay itinuturing na banta. Ang mga hindi sumusunod sa bagong patakaran ay pinarusahan, pinatahimik, pinatawan ng pagbabawal. Ngunit hindi ito napansin ng karamihan o mas tamang sabihin, ayaw nilang pansinin. Dahil sino nga ba ang gugustuhin kontrahin ang isang taong nagdala ng labis na kabutihan sa mundo? At sa ganitong paraan, ang pananakop ay naging ganap. Hindi niya kinailangan ang isang digmaan. Hindi niya kinailangan pilitin ang sinuman. Pinaniwala lang niya sila.
At ngayon, hawak na niya ang lahat ng bansa sa kanyang mga kamay. Ang mundo ay hindi namamalayan, ngunit sumuko ito sa isang huwad na tagapagligtas. Ang simula ng ganap na paghahari, ang ikatlong templo ng Jerusalem ang mga araw ay tila mas naging masagana. Ang mundong dati nalulunod sa kaguluhan ay ngayon nasa ilalim ng hindi pa kailanman nararanasang katatagan. Ang mga digmaan ay natigil. Ang mga bansang dating magkaaway ay ngayon nagkakaisa. Ang pandaigdigang ekonomiya ay nasa ilalim ng perpektong balanse. Lahat ng ito ay dahil sa isang tao, ang lider na itinuturing nilang pinakadakila sa lahat ng panahon. Ngunit may isang mas malaking pangyayari na darating. Isang pangyayaring magbibigay sa kanya ng ganap na kontrol. Isang kaganapang hinihintay sa loob ng maraming siglo at isang araw, ipinahayag niya ang balita na yumanig sa buong mundo. Ipapatayo niya ang ikatlong templo ng Jerusalem. Ang pagtupad ng propesya upang maunawaan ang kahulugan ng desisyong ito, kailangang bumalik sa nakaraan. Sa puso ng sinaunang Jerusalem, may isang lugar na itinuring na sagrado sa libu-libong taon. Doon itinayo ang dalawang templo ng Diyos, ngunit parehong winasak ng mga makapangyarihang imperyo. Mula noon, henerasyon-henerasyon ng mga Hudyo ang nangarap na maitayo muli ang ikatlong templo. Ang templong ito ay hindi lang isang gusali. Ito ay sagisag ng isang bagong panahon, isang tanda na muling itinatayo ng Diyos ang Israel. Ngunit may isang malaking hadlang. Ang lugar kung saan ito dapat itayo ay matagal nang okupado. May isang sagradong istruktura na naroroon at anumang pagtatangka na baguhin ito ay maaaring magdulot ng pandaigdigang tunggalian. Sa loob ng maraming siglo, walang sinuman ang nakagawa ng paraan upang maisakatuparan ang pangarap na ito. Hanggang sa dumating siya, ang pagtayo ng templo, ang lider na ito, na ngayoy kinikilala sa buong mundo, ay nagawa ang imposible. Sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan at diplomasya, napapayag niya ang mga nasa posisyon. Nakipagkasundo siya sa mga pinunong pampulitika at relihiyoso upang maisakatuparan ang kanyang plano. At sa pagkamangha ng buong mundo, nagsimula ang pagtatayo ng ikatlong templo. Isang napakalaking proyekto ang inilunsad.
Mga pahayagan, telebisyon, at social media ay puno ng balita tungkol sa makasaysayang kaganapan. Mga eksperto sa arkeolohiya, mga iskolar ng Biblia, at mga pinunong relihiyoso ay nagbigay ng kanilang opinyon. Daan-daan na libo ang naglakbay upang masaksihan ito ng personal. May mga luha ng galak, awitin ng pasasalamat, at pagdiriwang sa bawat sulok. Para sa marami, ito ang pinakamahalagang espiritual na pangyayari sa makabagong kasaysayan. At sa gitna ng lahat ng ito, siya. Ang taong nagbigay daan sa katuparan ng pangarap. Mula sa iba't ibang relihiyon, sinimulan siyang tingalain bilang tunay na pinagpala. May ilan pa ngang tumawag sa kanya bilang ang isinugo, ang tunay na, na tagapagdala ng kapayapaan. Ang kanyang pangalan ay itinanghal sa bawat bansa. Ang kanyang impluwensya ay lumawak ng higit pa sa inaakala ng sinuman. Ngunit habang ang mundo ay nagdiriwang, kakaunti lamang ang nakakaunawa kung ano ang tunay na nangyayari. Ang tunay na layunin. Para sa karamihan, ang sandaling ito ay isang panahon ng tagumpay. Ngunit para sa mga nakakaalam ng kasulatan, ang ikatlong templo ay isang tanda ng paparating na wakas. Sa Biblia, may hula tungkol sa isang lider na muling magtatayo ng templong ito. Ngunit hindi upang bigyan ng kaluwalhatian ng Diyos. Sa halip, upang lapastanganin ito. At ang lider na ito, na itinuring nilang bayani, ay malapit nang ipakita ang kanyang tunay na anyo. Ngunit walang sino man ang handa sa mangyayari. Ang mundo na dati sumisigaw para sa isang tagapagligtas. Ngayon, inilagak nila ang kanilang puso sa maling tao. Nahubaran ang maskara, ang kasuklam-suklam na kalapastanganan. Ang mundo ay nasa isang estado ng ekstasi. Ang dakilang pinuno ay tinupad ang kanyang mga pangako. Dinala niya ang kapayapaan, pinagkaisa ang mga bansa, at naitayo ang ikatlong templo. Milyon-milyon ang sumasamba sa kanya, tinatawag siyang pinakadakilang pinuno sa kasaysayan. Ngunit may isang bagay na magbabago. Isang bagay na nakakatakot. Ang maskara na matagal nang nagtatago sa kanyang tunay na pagkatao ay malapit nang bumagsak. Ang araw ng pagsisiwalat. Sa ilalim ng araw ng Jerusalem, ang bagong tayong templo ay naging sentro ng buong mundo. Libo-libo ang naglakbay upang makita ito. Ang media ay nagbo-broadcast ng live coverage. At sa harap ng lahat, tumayo ang dakilang pinuno. Lahat ay naghihintay sa kanyang sasabihin. Lahat ay umaasa sa panibagong pangako ng kapayapaan. Ngunit sa sandaling binuka niya ang kanyang bibig, nagbago ang lahat.
Ano ang kanyang sinabi? Ano ang mangyayari sa mundo pagkatapos nito? Mag-subscribe at manatili upang matuklasan ang kasunod na bahagi ng kwentong ito. Ako ang Diyos. Ang kanyang tinig ay tumagos sa hangin na parang isang matalim na espada. Isang sandali ng katahimikan ang bumalot sa buong lugar. Walang makagalaw, walang makapagsalita. Ang mga tao ay nagkatinginan, naguguluhan, hindi makapaniwala. Ngunit nagpatuloy siya. Sambahin ninyo ako, lumuhod kayo sa harapan ko, sapagkat ako lamang ang karapat-dapat sa papuri. Parang kulog ang kanyang mga salita. Ang takot at ang paglapastangan sa templo, ang dating lugar ng pagdiriwang at pananampalataya, ay biglang naging bangungot. May mga lumuhod sa harapan niya, sinasamba siya bilang isang Diyos. Ngunit ang iba, sa wakas ay nakita ang katotohanan. Naalala nila ang mga propesya. Naalala nila ang babala sa Biblia. Isang araw, ang tao ng kasamaan ay papasok sa banal na lugar at ideklara ang kanyang sarili bilang Diyos. Ito ang huling tanda, ang patunay na hindi siya ang tagapagligtas, kundi ang manlilinlang. Ang Antikristo ay nagpakilala na. At pagkatapos, isang mas nakakatakot na bagay ang naganap. Inutusan niyang magtayo ng kanyang sariling imahe sa loob ng templo, isang rebulto niya. Ngunit hindi ito isang simpleng rebulto. Ito ay buhay. Ito ay nagsasalita. At ito ay humihingi ng pagsamba. At doon nagsimula ang tunay na bangungot. Ang panunupil ay nagsimula, ipinasya niya na lahat ay dapat sumamba sa kanya. Walang sino man ang maaaring tumanggi. Ang sinumang hindi luluhod ay ituturing na kaaway ng bagong mundo. Ang kanyang mga himala ay ipinalabas sa buong mundo. Ang buong sangkatauhan ay nakasaksi at ngayon wala nang makakapagkunwaring hindi nila alam ang nangyayari. Ang ilusyon ay bumagsak. Ang pinunong tagapamayapa ngayon ay naging pinakamalupit na diktador ng mundo. Sinimulan na ang pag-uusig. Ang unang tumanggi sa kanya ay ang mga nakakaalam ng katotohanan. Ang mga tunay na may pananampalataya ay hindi kailanman maaaring lumuhod sa kanya. Sinubukan nilang tumakas, magtago, umiwas sa kanyang puot.
Ngunit handa na siya sa kanilang paglaban. Isang bagong batas ang ipinatupad. Ang sinumang hindi sasamba sa kanya ay huhulihin, uusigin, at wawasakin. At saka niya ipinatupad ang kanyang huling plano. Ang paglikha ng marka ng halimaw, isang pandaigdigang anunsyo ang ginawa. Sa bawat T V, cellphone, at digital screen sa mundo, lumitaw ang kanyang mensahe. Walang sino man ang makakabili, makakabenta, o makakapagnegosyo ng walang aking marka. Ang tatanggap nito ay mabubuhay sa kapayapaan. Ang tatanggi ay ituturing na kaaway. Ang tatak ng pagsunod. Ngunit ang markang ito ay higit pa sa isang simpleng simbolo. Ito ay tanda ng ganap na katapatan, isang pangakong panghabang buhay ng pagsamba at pagsunod. Ang sinumang tatanggap nito ay magpapakita ng kanilang paniniwala sa kanya at tatanggapin siya bilang nag-iisang Panginoon ng mundo. Ngunit ang mga nakakaalam ng Biblia, alam nilang ito ay isang bitag. Ito ay isang patibong na hindi na maaaring balikan. Ang sinumang tatanggap ng marka ay tuluyang mahihiwalay sa Diyos. Ganap na kontrol sa mga unang araw, maraming tao ang hindi nagduda. Sila ay nalinlang. Akala nila ito ay isang bagong sistema ng ekonomiya, isang teknolohiyang magpapadali sa kanilang buhay. Ngunit ang mga tumanggi, sila ang tunay na biktima. Sila ay pinagkaitan ng lahat. Ang bawat transaksyon, galaw, at salita ay minamanmanan. Wala ng kalayaan. Mga C C T V ang nasa bawat kanto. Mga drone ang nagbabantay sa himpapawid. Ang mga kapitbahay ay hinihikayat na magsumbong laban sa sinumang hindi sumusunod. Ang mundo, bilang isang kulungan, ang mga lungsod ay naging kuta ng kontrol. Tanging ang may marka lamang ang maaaring pumasok sa mga pamilihan. Tanging ang may marka lamang ang maaaring bumili ng pagkain. Tanging ang may marka lamang ang maaaring magpagamot. Ang mga tumanggi, unang tinanggalan ng trabaho. Sunod, kinumpiska ang kanilang mga tahanan. At sa huli, sila ay itinuring na mga takas. Ang buhay ng mga tumakas, sila ay nagtago sa mga kagubatan, sa mga bundok, sa mga kuweba. Nabuhay sila sa kadiliman, sa gutom, sa takot. Alam nilang sa bawat araw na lumilipas, lalong lumalakas ang pag-uusig. Marami ang nahuli. Ang iba ay pinahirapan, tinortyur, at binigyan ng huling pagpili. Tanggapin ang marka at ipagkanulo ang iyong pananampalataya o harapin ang kapalaran ng mga tumanggi.
Ang mundo sa ilalim ng pamumuno ng manlilinlang, isang madilim na panahon ang bumalot sa buong mundo. Ang huwad na Mesiyas ay naghari, at walang sinuman ang maaaring tumakas sa kanyang kapangyarihan. Ngunit, gaano man siya kalakas, gaano man siya kapangyarihan, hindi siya maghahari magpakailanman. Dahil tulad ng propesiyang nagsabi ng kanyang pagdating, ipinahayag din ng mga propesya ang kanyang pagbagsak. Ang tunay na hari, ang tunay na Diyos, ay malapit nang bumalik at sa pagbabalik niya, ang lahat ng kadiliman ay maglalaho, ang huling labanan ay paparating. Ano ang mangyayari sa susunod? I-like, i-share, at huwag kalimutang mag-subscribe upang malaman ang kasunod na bahagi ng kwentong ito. Ang ganap na paghahari ng huwad na hari ngayon. Hawak na ng lider ng mundo ang lahat ng kanyang ninanais. Kontrol sa pananalapi, kontrol sa politika, kontrol sa lipunan, at ang pinakamahalaga sa kanya, ang kontrol sa mga kaluluwa. Ang buong mundo ay nasa ilalim ng kanyang kapangyarihan. O, ganoon ang akala niya. Dahil may isang bagay na kanyang hindi napansin. Maari niyang masakop ang mundo. Ngunit ang langit ay hindi kailanman magiging kanya. At ang tunay na hari ay malapit nang bumalik. Ang mga tumanggi sa kanyang tatak ay hindi nawala ng pag-asa. Alam nilang paparating na ang hustisya. At ang oras ng huwad na hari ay unti-unting nauubos. Nagsimula na ang countdown para sa kanyang pagbagsak. Ang huling labanan at ang pagbagsak ng huwad na hari binalot ng kadiliman ang mundo. Ang pekeng tagapagligtas na nagpanggap bilang Mesyas ngayon ay naghahari gamit ang bakal na kamao. Nilinlang niya ang mga bansa. Nagtayo siya ng pandaigdigang sistema ng kontrol at inangkin niya ang pagsamba ng buong sangkatauhan. Ngunit may mga lumaban. Ang mga hindi tumanggap ng kanyang marka ay tinugis, pinagpapatay, itinuring na mga kriminal. Ang iba ay nagtago sa mga kuweba, sa mga kagubatan, naghihintay sa kanilang natitirang pag-asa. Ang pangako ng pagbabalik ng tunay na hari. Ngunit ang impostor na ito, ang taong naniwala na siya'y hindi matatalo. Nakalimutan niya ang isang napakahalagang bagay. Ang kanyang pag-akyat sa trono ay hinulaan na, ngunit ganoon din ang kanyang pagbagsak. At ang oras na iyon ay dumating na. Ang langit ay nabuksan. Ang tunay na hari ay bumabalik sa puntong ito. Ang huwad na Mesiyas ay akala niyang siya ang may-ari ng mundo. Pinagsama niya ang kanyang hukbo.
Winawasak niya ang sinumang lumaban. Tiwala siyang wala nang makakatalo sa kanya. Ngunit biglang isang hindi maipaliwanag na pangyayari ang naganap. Isang liwanag ang lumitaw sa langit. Sa simula, mukha lamang itong isang maliit na liwanag sa malayo. Ngunit habang ito ay lumalaki, kinabahan ang mundo. Ang liwanag ay lalong lumakas, hanggang sa nabuksan ang kalangitan na parang isang portal, at doon siya lumitaw. Si Hesukristo, sakay sa isang puting kabayo. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab tulad ng apoy. Ang kanyang presensya ay nagpakilos sa buong sansinukob. At sa kanyang likuran, isang napakalaking hukbong makalangit, maringal, makapangyarihan, walang katulad. Tumunog ang mga trumpeta ng langit. Niyanig ng ingay nito ang mga kaharian ng mundo. Ang huwad na hari na dati tiwala sa kanyang kapangyarihan, ngayon ay kinilabutan sa kanyang nakita. Ang mga tumanggap ng marka ng halimaw ay sumisigaw sa takot. Ngunit ang mga nanindigan para sa katotohanan ay nagtaas ng kanilang mga ulo, punong-puno ng pag-asa. Dahil ang labanang inaantay nila ay sa wakas magsisimula na. Ang labanan ng dilim at liwanag, ang impostor, binalot ng matinding galit, ay tinipon ang kanyang hukbo. Ayaw niyang bumaba sa trono. Ayaw niyang umamin na siya'y matatalo. At naniwala siyang kaya niyang labanan ang Diyos. Baliw siya sa kayabangan. Pinatawag niya ang mga hari ng mundo. Pinilit niyang tipunin ang pinakamalalakas na sandata, ang kanyang teknolohiya, ang kanyang puwersa militar. Handa siyang lumaban sa mismong lumikha. Ngunit paano nga ba lalaban ang nilikha sa kanyang manlilikha? Ang pinakamadaling laban sa kasaysayan. Para sa maraming tao, inaasahan nilang magiging mahaba at madugong labanan ito. Ngunit, ang digmaan ay natapos sa isang iglap. Ang tunay na hari ay nagsalita, at ang lahat ng kasamaan ay nawasak. Sa kanyang salita, gumuho ang buong imperyo ng kadiliman. Ang huwad na Mesiyas at ang kanyang kasamang huwad na propeta ay dinakip at itinapon ng buhay sa lawa ng apoy. Ang kanyang kaharian, kanyang kapalaluan, kanyang kasamaan, lahat ito ay naglaho sa harap ng tunay na luwalhati. Ang tagumpay ng tunay na hari ang mundo na dati nasa kadiliman, sa wakas ay nakakita ng liwanag. Ang tunay na hari, ang minsang itinakwil ng mundo, ngayon ay naghahari ng may hustisya. Ang kasamaan ay lubos na winasak.
Ang kasalanan ay hindi na maghahari kailanman. Ang luha ng mga matuwid ay pinahiran. Wala nang takot, wala nang sakit. At sa wakas, ang mundo ay nasa ilalim ng tunay na pamumuno. Ang huling babala, ang kwento ng Antikristo ay hindi isang katang-isip, isa itong babala. Dahil ang kanyang daan ay matagal nang inihahanda. Ang mga makapangyarihan, ang media, ang industriya ng libangan, lahat ito ay tila nagtutulak sa iisang direksyon. Kaya ang tanong, handa ka ba? Handa ka bang makita ang mga senyales? Kung napaisip ka ng video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Marami pa tayong ibubunyag at tandaan, ang pinakamalakas na sandata laban sa panlilinlang ay ang katotohanan. Magkikita tayong muli sa susunod na video.